Ika-4 ng Pebrero, taong 1899. Sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano, 7 buwan lamang mula nang ideklara ng Pilipinas ang kanilang kasarinlan sa mga Espanyol nang hindi ito kilalanin ng Estados Unidos at sinimulan pa rin ang pananakop sa naturang bansa na naaayon sa kasunduan na ginawa ng Espanya at Amerika sa Paris, kung saan kabilang ang Pilipinas sa inareglo ng mga Espanyol sa kanilang pagkatalo sa giyera laban sa mga Amerikano. Sinasabing napagtanto na mangyayari ito ng mga Pilipino simula pa lamang sa mga huling taon ng himagsikang Pilipino, dahilan ng agarang pagkakatatag ni Aguinaldo ng isang bagong gobyerno. Ngunit sumiklab pa rin ng tuluyan ng isang panibagong giyera mula sa barila na naganap sa Sampaloc, Maynila, na kumalat sa Paco at Santa Ana hanggang sa kabuuan ng Pilipinas na nagtagal ng 3 taon. Ngunit hindi ito naging maganda para sa mga Pilipino nang mapilitang umatras sa mga puwersa ni Aguinaldo sa mga kuta habang sinusubukang gumamit ng pamamaraang gerilya sa pakikipaglaban hanggang sa tuluyan siyang madakip at manumpa ng kanyang pagpanig sa Amerika. Magkakaroon pa din ng mga karagdagang kilusan at pag-aaklas sa tinangkang lumaban sa pamumuno ng Estados Unidos, ngunit mapapatahimik ito at mananatili ang kanilang hawak sa Pilipinas ng ilan pang dekada.